Ngayong araw ay naisipan nga ni Inday na mag-transform, kaya tatawagin niya si Darna. <laughs> Nag-transform na nga si Inday, o, nakakalo na siya at saka may bitbit itak. Ano kayang binabalak ngayon ni Inday? Bakit siya nakasuot ng kalo at saka may dalang itak? Hala, Inday. Pahawid, baka anong gawin mo, Inday? May dala ka mang itak. Baka naman makulong ka sa gagawin mo, Inday. Ah, sisilip lang pala siya sa kanyang mga garden sa likod, kaya siya may dalang itak at saka siguro, ano kayang gagawin nito ni Inday? Puputulin niya ba yung mga tanim niya o magkakatay siya ng pato? Parang biglaan naman yung plano ngayon ni Inday. Oh. At bakit umupo siya? Ay, magdadamo lang pala. Diyos mio, Marimar Inday. Magdadamo ka lang pala, day. Tinawag mo pa talaga si Darna. Marunong ka pala maganyan-ganyan, Inday. Akala ko yung alam mo lang sa buhay mo ay yung magpaganda. Ba't may nalalaman ka pa mga ganyan-ganyan? Ano yan? Nagpapasikat ka ba, Inday, ha? O kaya sadyang naboboring ka lang talaga? Ah, kaya pala kasi burnout pala kanina. Kaya naisipan ni Inday na magdamo na lang sa likod. Oo, imbes na makipagchismisan, magdadamo na lang po siya. Para naman mabawas-bawasan yung mga damo sa likod ng bahay ni Inday. Pero alam nyo, kung hindi brownout at saka kung hindi lowbat yung cellphone, Inday, hindi yan magdadamo. Alam ko yung ugali ni Inday. May pagkatamad talaga yan. Kaya minsan napapagalitan yan ng asawa niya kasi dahil sa kaka-cellphone yan maghapon. Pero hindi naman talaga totoo yun na maghapon siya nagse-cellphone, hoy. Kung talagang maghapon niya nagse-cellphone si Inday, eh, walang nagawa na yan. Baka hindi pa nakakain yung mga bata. Mindset ba? Mindset, ha? Asawa talaga ni Inday kasi napakaano mag-isip yun. Kaya minsan nag-iisip na lang si Inday ng hindi maganda. Hoy, Inday, kung ano mang iniisip mo, day, bawiin mo yun, ha. Bad yun. May mga anak kayo. Tsaka di ba, sabi mo, ayaw mo yung ano, ganyan, ganto. Hoy, Inday, kung may problema ka man, idasal mo na lang yan sa Panginoon. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano, Inday, kasi baka trials lang yan sa'yo ng Panginoon. Baka sinusubok ka lang talaga kung hanggang saan yung tibay mo. At ang Panginoon, hindi po yan nagbibigay ng pagsubok na hindi natin kayang gawin. Nakakaintindi ka ba, Inday? At sa panahon pala ngayon, Inday, bawal ang tamad-tamad, hoy. Kung papairalin mo na naman yung katamaran mo, Inday, eh, paano na yung pangapangarap mo para sa mga anak mo? Kaya huwag kang mag-isip ng mga negative na mga bagay kasi hindi yun maganda. Yung isipin mo na lang, Inday, kung ano ang gagawin mong content sa araw-araw, hindi yung nag-iisip ka ng kung ano-ano dyan sa utak mo. Kaya minsan, natatamad ka na talaga mag-vlog. Ah, alam ko na kung ano ang feelings mo, Inday. Yung naggawa ka nga ng content, tas Todo effort ka naman. Tas nung na-upload mo na yung video mo, konti lang yung nanonood. Di ba nakakatamad talaga? Oo, relate ako dyan, Inday. Pero ito ang tandaan mo, Inday, ha. Huwag kang umasa sa mga kaano-ano mo. Hindi ka talaga susuportahan nila. Kaya huwag ka nang maghangad ng mga support nila, Inday. At alam ko, kaya mo talaga yan, Day. Di ba? Kaya huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano, Inday. Mag-enjoy ka na lang habang nag-vlog-vlog. Sa malay mo, balang araw, umabot ka na talaga sa point na natupad na yung mga pangarap mo. At saka bumalik na nga tayo dito sa ginagawa ni Inday. Tapos na pala siya magdamo. Saan na kaya ito pupunta? Ay, papasok na pala si Inday. Kasi naiinitan na po siya, kaya papasok na siya. So, paano ba yan, mga ka-Inday? Sa susunod naman tayo magmarites for today's video. Thank you for